Sabi niya, tinuro niya pa yung ano, eh, may mga tarpaulin dun sir, dun sa may nakasabit sa may poste ng mga ilaw.
Hmm.
Ang sabi niya, "Hindi mo ba nakikita 'yan, mga biktima ng martial law?
Mm.
Nagjo-jogging lang po ko."
Jeff, may nagsasabi na scripted daw 'to. Ah, diretsuhin na natin. <chuckles> Ikaw ba, eh, laging nag, ah, ikaw ba laging nagjo-jogging diyan sa U P?
Opo. Sa totoo po sir, na ano lang po yun, nagkataon lang po na nag-aya yung mga anak ko. Family po kami no'n, nagpunta kaming U P.
Mm.
Yun lang po yun, nataon lang po.
Mm.
Simula nung nag-pandemic kasi sir 'di hindi ako tumatakbo dun. Yun lang araw na yun.
Mm. Ah, so kasama mo pala ang iyong mag-iina dun?
Opo, pero naiwan po sila sa oblation. Iniwan ko po sila.
Oo. So ikaw yung umiikot ikaw yung umiikot ano?
Mag-isa lang po ako tumakbo nun. Opo, ako po.
Oo. Kailan ba talaga nangyari 'to? Kasi kahapon ko lang siya napanood, kahapon ng umagang-umaga, eh. Kailan ba nangyari 'yan?
Friday po.
Friday morning.
Opo, Friday ng umaga.
Mm. Mga anong oras ka ba, ah, tu- tumatakbo nun?
Ah, six thirty po, mga seven, six thirty to seven po.
six thirty to seven. Okey, kaya natin ini-establish muna ganito mga yung mga nanonood sa atin ang pakikipag-usap natin kay Jeff kasi, Jeff may nagsasabi na scripted daw 'to.
Opo. <chuckles> Na Nababasa ko rin po yun sa mga comment sa video na ano, hindi po yun scripted.
Eh, ano ba, scripted ba 'to? Oo.
Ang pa- pangyayari pong yun, unang-una kami nagkita ni ate dun sa may tapat ng tennis court.
Mm. Mhm.
Dito sa may ano, kabilang side. Kasi yung na-videohan ko na siya, nakaikot na ako nun, eh.
Mm.
Nung nandun pa lang sa tennis court inano niya na ako, pero hindi ko po siya pinansin nun.
Oo.
Ang unang sabi niya sa'kin, "Bakit si Bongbong?"
Mm.
Kaya napahinto po ako nun.
Mhm.
Sabi ko, "Ha?" Sabi niya, "Bakit si Bongbong ang iboboto mo?"
Mm.
Sabi ko, "Paano niyo po nalaman?"
Mm.
Sabi niya, "Dahil sa face mask mo." Sinira niya ng buhay ko, ta's hindi ko po siya pinansin nun sir, tumakbo po ako.
Mm. Uh-huh.
Pagkai- pagkaikot ko po, umikot ako ah, yung kalye ng Roces po yata yun.
Okey. Mm.
Inano niya yun. Parang tumawid siya sa kabilang side, kaya pag-ikot ko nakaabang na po pala siya dun sa kantong-kanto sa may ano
Hmm. <chuckles> Mm. Oo.
Opo. Kaya naisip ko siguro aanuhin ako nito, kukulitin na naman ako, ni-ready ko na po yung cellphone ko nun. Hindi po scripted yun.
Ah, oo. Oh, so kumbaga sec- second second en- second encounter niyo na niyo na pala yun dahil, ah, may nauna pa.
Ayun na po yung nakita niyong nakaabang siya, naka-ready na po yung cellphone ko nun. Opo, pangalawa na po yun.
Uh-huh.
Opo. Kaya yung sa mga nagsasabi na Bakit ko raw pinatulan si ate, nung una hindi ko siya pinatulan.
Okey hmm.
Kumbaga inalisan ko lang siya, pangalawa na namin yun inabangan niya ako.
Mm.
Kaya parang nakulitan ako, sige huminto na lang ako saglit, para lang makausap si ate baka may gusto siyang ipaliwanag.
Oo. Mm. Oo, hindi yung pag, ah, yung pagvi-video mo, ah, Jeff nung bini siguro para din mas klaro, um, bakit mo ito binidyo?
Eh, ang kulit nga. Siguro para may makita lang na ano, kung pangha-harass ba.
Mm.
Ah, yun lang naman ang punto ko, eh, tsaka gusto ko lang din maano na malaman niya na hindi dapat madiktahan ng sino mang taong boboto sa ngayong eleksyon.
Hmm.
Gusto ko rin malaman nila na may kanya-kanya tayong karapatan.
Oo, mm.
Sabi niya, tinuro niya pa yung ano, eh, may mga tarpaulin dun sir, dun sa may nakasabit sa may poste ng mga ilaw.
<chuckles> Mm.
Ang sabi niya, "Hindi mo ba nakikita yan mga biktima ng martial law."
Mm.
Kaya sabi ko, "Ano naman pong pakialam ko diyan ma'am, nagjo-jogging lang po ako."
Mm.
Sabi ko sa kanya, kaya lang tuloy-tuloy po yung salita niya, di ako makapagsalita, tsaka nililimitahan ko rin po yung ano ko, salita kasi baka makapagbitaw ako ng salita kay ma'am na hindi maganda, kaya hindi ako nagsasalita masyado.
Mm. <chuckles> Oo, mm.
Ayun.
Mm. Ah, kumbaga talagang kinontrol mo yung sarili mo, ano?
Opo, sir.
Ang ang tawag ng iba dun ang tawag ng iba dun nagtimpi nagtimpi ka, nagtimpi, oo.
Natatawa na lang po ako.
Saka nare- nararamdaman namin na Jeff na na kuwan ka, eh, na maga- talagang yung pagtitimpi na may paggalang, ma- may paggalang pa din siyempre sumasagot ka naman pero namumutla ka nga, eh.
Opo. Wala naman po akong balak makipagtalo kay ma'am.
Mm.
Medyo nainis lang ako sa kanya nung sinabihan niya ako na, "Maitim ang budhi mo."
Pero hmm.
Kasi hindi naman kami magkakilala, eh, <chuckles> para sabihan niya akong gano'n, 'di ba?
Oo. Oo. Oo.
Nakakainis lang na, sige kung 'yan yung pananaw mo dahil iboboto ko si Bongbong sasabihan mo akong maitim budhi ko, eh, nasa sa'yo 'yan, bahala ka.
Hindi. Mm. So hindi ka na hindi ka na maaagaw bilang supporter ni B B M, Sara, hindi na?
Ay hindi po, solid po, solid B B M. <chuckles>
So- solid B B M. Yu- um, yung yung, um, ganitong pamamaraan, hindi ka naman eksperto dito alam ko, pero ikaw ay isang ehemplo, ah, isa ikaw ay isang example ng B B M supporter na naka-encounter ng taong pinag- pinagpapaliwanagan ka at sinisita ka pa. Kasi meron ngayong, ah, tao sa tao, bahay-bahay yung, um, yung, ah, ah, Leni-Kiko camp para paliwanagan yung mga tao at maakit na, ah, sila ang suportahan. Ikaw, sa experience mo, sa mindset mo, yung bang gano'ng paraan tingin mo ay magiging effective para makahikayat ng, ah, ng, ah, mga B B M supporter na lumipat sa kabila?
Ah, para sa'kin sir, hindi po. Hmm, hindi po sila parang hindi sila magtatagumpay sa gano'n, hindi nila mahihikayat ang tao dahil lang dun.
Bakit?
Ah, siguro sir, kanya-kanya na nga rin po tayo tulad ng sinabi ko, sa mga nakikita po natin, nagawa. Ayun po yung pinakaano ko.
Mm. Mm. Yung kuwan, yung, ah, katulad nun, pagka ikaw ay sabi nga nila pagka pagka daw bumoto ka sa tinatawag nilang magnanakaw, eh, enabler ka ng magnanakaw. Ano pakiramdam mo dun?
At tulad nga po ng sabi ko kay ate, ah, sabi niya magnanakaw, masisira ang buhay niya kapagka binoto ko si B B M.
Mm.
Ang sab ang sabi ko sa kanya, kung masira ang buhay ko dahil sa boto ko, kasalanan ko yun, wala akong ibang sisisihin. Kanya-kanya tayo ng karapatan sa pagboto kung sino pinili natin.
Mm. Mm. So ang ang bottom line nun ang gusto mo magrespetuhan magrespetuhan tayo ng, ah, ng, ah, desisyon natin, gano'n?
Ayun, respetuhan na lang po tayo.
Oo, katulad halimbawa oh, magmaha- ay naku nadali mo, magmahalan na lang tayo, 'di ba?
Magmahalan na lang po tayo. Opo.
Dun naman kay kay alam mo gusto rin nating makausap yung, ah, babae. Napakahirap po, ah, maniwala kayo ito nga si Jeff hindi namin hindi namin halos ma- dahil naghahanap buhay po ito, eh. Yun naman babae hindi namin malaman kung sino siya. Hindi namin malaman, ah, ni walang nagme-message sa amin kung si kung, ah, kung, um, paano namin siya makikilala. So kung nanonood po sa atin yung si ma'am, baka pwede ay, ah, i-message niyo lang po kami dito at, ah, bibigyan po namin kayo ng chance. Pero kung nanonood nga siya ngayon Jeff, ano gusto mong sabihin sa kanya?
Ah, ma'am ako na lang po ang hihingi ng dispensa sa inyo, ah, kung gano'n yung pag-uusap natin. Ah, pasensya na, ma'am. I-ano niyo na lang po yung galit sa puso niyo para ma mabuhay po kayo ng masaya, yun lang po.